Hi, we're here at Soy's Bayeth Restaurant.
Located ra ni siya guys sa Balintawak National Highway, Talibon, Bohol. Tapad niya nga building kay ang Mister D I Y Store unya eskina padulong sa Talibon Terminal. First time na mo try diri sa ilang buffet guys kay last time nga moari ko kanunay lang unli wings ang akong arion kun naa sila unli wings. Diri sa Soi Suites, dili na ka problema kung mo check-in ka sa ilang rooms kay naa na sila restaurant sa ubos, naa na po sila coffee shop, manya easy access na pud kung naa kay mga kulang-kulang nga pamalitonon kay naa mga mini grocery sa kilid-kilid. Duol ra pud ni sa Garcia Memorial Hospital, malakaw ra gyud kaayo guys. Kay nag-celebrate man sila sa fifth anniversary nila guys, naa sila pa free na one beer bucket for the first ten reservation. Ang ilang buffet nga three hundred sixty-five pesos guys, mao ni ilahang menu. Ang ilang drinks na sila iced tea, citrus cucumber, unya naa pod sila ubi biko, fruits, watermelon, fresh lumpia, naa pod sila sauteed inasal chicken o pork lempo. Naa pod sila seafoods guys, ang ilang sauteed assorted moloks, coco garlic ka-, uh, crab curry. Pasensya na mo sa akong pronunciation, ako nang practice sa sunod nga vlog. <laughs> Charis. Chop suey gisado. Lami po nila ang chop suey guys. Unya of course ang rice is, you know naman, rice is life ba gyud ta. Bisa naa nay mga nameplate ag mga food but uh, tagsa-tagsaon pa gyud ang istorya guys. <laughs> Pansit canton and also their mixed seafood sinigang. Tagsa ra kay buffet guys, ngayon ani ang soup kay ang uban kasagaran corn soup sa pandaghang mga soup. <laughs> Niset na ko goal guys nga dili ko mokaon og rice ni aning buffet kay kana ako jud i-try, so daghan man jud kag choices, so dapat dili lang ta mag-rice. Pagkakita nako sa food ago, oh my gosh, dili madala ang no rice. Rice is life sa jud ta ni ani. Pero gigamay lang gid nako ang rice. Nagihapon ko'y self kuan control, <laughs> charis. Ato na ning tilawan ang ilahang soup nga mixed seafood sinigang. Basta seafood jud, love gyud ni nako mga seafoods nga food. Grabe, seafoods food. Bitaw, ganahan jud ko sa mga seafoods guys. Lami lang sinigang kay dili ra aslom. Naa mo'y sinigang nga todo kayo ka aslom. So magkontra mi sa akong hyper, maayo na lang gani kay ang sinigang kay dili siya aslom kayo, sakto-sakto lang gid kayo ang iyang pagkaaslom.
Kaon man, wala. Dili siya ganahan mulakaw. Dahil na lang ko part. Mm. Wala may manok. Lami ang manok. Ha?
Yes.
Okay. Ano siya tayo ba magkuhan? Kita, try ani. Try mo try. Bibi ko. Ano may number siya? Ano may?
Pag human na magkaon guys, nihapit dayon mi sa ilang coffee shop kay gusto nako mo try sa ilang coffee. Unya siya gisuggest nga best seller nila, so mao lang to akong gi-order guys. Sa tinuod lang, kung gusto nimo ma-alive ka, ari order og coffee kay legit jud kayo nga ma-alive imong mata as in. <laughs> Tambay sila mi diri sa ilahang coffee shop kay nindot kayo ilingkod-lingkod diri sa gawas while maminaw sa ilang live band. Kay lagi fifth anniversary man nila karon, so naa sila pa live band sa gawas. Kung gusto ninyo ma-check ang ilahang rooms guys o ilang prices, pwede ninyo ma-visit ang ilang website w w w dot soy suites dot com. Naa pod ata ni sila dito sa Aguda guys. Pwede ninyo sila ma-check dito. So mao na akong vlog for today guys, and please don't forget to follow and share my videos. Di ba? Mura na akong true dihang naglingkod-lingkod. Charis. <laughs> So thank you guys. Till next vlog. Bye-bye!